Yo, what's up mga idol? Lakas ng ulan. Grabe. Eh, tanyo naman, no? Look at that. Ating, ano, mga puno, eh, talagang basang-basa. Okay. Galit na galit ang langit kanina. Grabe kumidlat mga idol. Kidlat ng kidlat ang langit. Galit na galit. Ha? Alin? Ihi ka? So, sa lahat ng magsesenti dyan, sentihan na mga idol. Sarap matulog ngayon sa hapon. At syempre, habang ano, kung hindi ka naman tutulog, senti-senti mo na sa bintana. Habang ganito kalakas ang ulan. Phew! Talagang ano na, rainy season na ngayon. Ano? Diba? Sabi kanina, puro kidlat, kulog ang naririnig namin dito. O syempre, yan, tulog. Tulog ang aming ano, pasaway, makulit na bata, tulog. <laughs> Yan, habang nagsisende sa labas, eh, pumapapak kami dito ng ano, apple. Siyempre, hindi mawawala yan. <laughs> Yan, ganto-ganto muna. Buti na lang day off ko ngayon. Hindi tayo mahirapan ng ano, papaya natin, no? Ayan na, galit na naman langit. Nakakulog na naman mga idol. Ayan, enjoy, enjoy rainy season. Sarap sana maligo sa labas, kaso maginaw. <laughs> Maginaw dito sa amin kasi medyo ano dito, bundok na eh. Ayan, mga chika babes, oh. Ayan. Naliligo. Mga bata. Lakas ng ulan, eh. Ayan mga idol, enjoy, enjoy. Maulang hapon ngayong araw na ito. Yes, yes, yo. Mamaya-maya to, baha na naman. <laughs> Sigurado yan. So good luck sa mga nag, uh, nagbabiyahe ngayon. Good luck sa inyo mga idol. Ingat-ingat po. Sana eh, okay lang kayo dyan sa biyahe. Hindi kayo maano, maabutan ng baha. Okay, ma ano. Sana safe ang inyong paglalakbay ngayong hapon na to. Okay, thank you mga idol. Thank you for watching. Peace, yo.